Ayan, good morning, good morning, good morning. So for today, unbox ulit po tayo. So ito na yung last na in-order ko kay GBO Carmina. Tatlong klase lang po ito. Dalawang cymbidium at saka isang dendro. Yung dendro kasi, yun po ay ibibigay ko sa ating friend. Si ano po siya, si Chris Horn, kasi nagsabi po siya sa isang kaibigan namin during LS na wala siya nung twist horn. Meron na akong twist horn, kaya dinagdagan ko lang po yung dalawang cymbidium ng isang dendro para po dun sa ating kaibigan. Yan. At meron din po siya kasi ibibigay sa atin bilang remembrance. So in return, ibibigay din po tayo. Diba? Mula po sa ating kaibigan. So itong box na ito ay from Carmina GBO again. So yan, ating pong i-open na. So, isang araw ko po siya in order. Eh, ngayon lang po dumating. Ayan. Dalawang klase lang po yung cymbidium. Yung gusto ko lang na kulay ang binili ko para po sa dagdag collection natin. So, baliktad. Ayan. Siyempre, oo. Ayan po siya. Ang tumambad, yung ating mga freebies. So, may freebies na naman po tayo. Thank you, thank you po kay Ma'am Carmina from GBO. So, unahin ko po yung isa kasi yung isang cymbidium, talaga nakadeclare po doon na wala po siyang pot. So, ito po ay mga blooming size. Ayan, pinlastic ni Lasa Farm. Naka-plastic siya kasi, ang cymbidium po kasi ay, ayan po. So, ito, wala na siya sa pot. Ayan. So, ang ginamit ko ay, ano, coco husk, puro coco husk. Pero yung coco husk, medyo, ano na sila, lusaw na, nagiging lupa. Pero wala pong problema dahil ang cymbidium, eh, minsan gusto niya may onting lupa. Ayan. Kasi meron po ako dati nito. Kulay, ano, parang chocolate. O parang kape. Ano ba yun? Ayan. So may nagpapatugtog. Medyo malakas. Titignan natin kung mai-upload ko ito.
Ayan. So, ito si Miss Taipei. Taipei. So, gusto-gusto ko yung kulay niya. May pagka peach, parang ganon, or pink. Ayan. So, ito si Miss Taipei. Ayan. Yung kanyang bulb, I mean. Okay. So, anim po yung kanyang bulb. So, ito naman po yung isa. So, ito may pot. Si Miss Taipei kasi nakadeclare na wala siyang pot. Ito si Chen's Ruby. Ayan. So, may pot siya. Madali lang naman po ipot yan si Cymbidium. So, ngayon, habang hindi pa na kumapit yung ibang ugat sa plastic basket, so kailangan ko na siyang i-repot. Ilagay ko na siya sa, siguro sa permanent pot na nila. Diba? Para wala tayong masisirang ugat. So, parang palalagay lang ito, pero hindi naman as in. Kasi medyo may mga lumabas na rin na ugat, pero hindi pa siya kumakapit. So, ayan po si Chen Ruby. So, dalawa lang po ang in-order natin. At ito po yung sinasabi ko na blooming size din po ito. So, ito po yung si Twist Horn. Si Twist Horn po ito. Ito po yung ibibigay natin sa ating kaibigan dahil wala daw po siya noon. So, sa kanya na siya magpa-flower. Yan. Maganda rin po kasi ang mga twist variety, yung mga kulot-kulot kasi matagal din po malanta yung kanilang mga bulaklak at magaganda rin po yung shape ng kanilang bulaklak, pa-curl. Kaya siya tinawag na twist. So, parang sila yellow rabbit, red eye rabbit, ayan, sila petticoat, ayan, so brown body. So, lahat po yan, mga, si brown body ba? Curly. Lahat po yan ay mga patwist. So, yung po mga in-order ko na yun ay I think puro po sila mga twist flower. So, iba-ibang variety siya, pero lahat po yun ay pakulot. Kasi ang ganda, long spike po siya, and then matagal. Ang pinakagusto ko kasi dun yung mga bulaklak na matagal malanta. Tulad po nung aking yellow na may red lips. Hanggang ngayon, since December, at ginagamit ko po siyang, minsan nandun siya sa dulo, sa may bintana para makaano ng hangin.
And then, inilalagay ko sa ating Santo Niño. Kadalasan sa Santo Niño, buong December and first week and second week, nasa Santo Niño ko po siya. Kasi ang ganda. So, yun po inaalay ko po sa ating altar. Kahit po yung ibang bulaklak ng orchids, naglalagay po talaga ako sa altar. Nilalabas ko po sila pagka umaaraw, minsan hindi na. Napapansin ko, ang tagal po ng mga bulaklak. Pero pag nasa labas kasi, and then po nagdidilig ako, minsan hindi ko na magamit yung pump, yung pang-spray, dahil nga wala po tayong oras, yung hose na ang ginagamit ko. Hindi ko siya matansya, nabubugbog ko yung mga bulaklak. So, natatamaan sila nung pressure nung tubig, kaya po madaling malanta yung ibang bulaklak. Pero may mga bulaklak talaga po ng orchids na madali pong malanta. Kasi yun po yung mga maninipis. Pero yung mga makakapal, medyo nagtatagal naman po. So, depende po sa pag-aalaga, sa environment, at saka po sa pagdidilig. Lalo pag umuulan, madali po malanta ang mga bulaklak. Dahil po nabubugbog po sila sa patak ng ulan. So, same din po sa pagdidilig kasi twice a day po ako nagdidilig. Morning and sa hapon. Kasi po, nakahang po lahat ng aking mga orchids. So, madali po silang matuyo. Eh, yung mga media nila natutuyo kaagad dahil lahat po sila nakahang. Kaya twice a day po ako nagdidilig. So, ayan. Ito lang po ang ating in-unbox for today. Additional collection. So, meron na po akong collection ng Cymbidium. Yan po yung pinakagusto ko pong flower. So, namili lang po ako nung pinakagusto ko. So, tama na po yan na collection natin. At least po meron na po tayo Cymbidium. Ayan. So, thank you, thank you po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po. So, meron po tayong dalawang free keikis from farm ni GBO Carmina. At yun po ito ibibigay natin sa ating kaibigan. Meron po siyang 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. So, 8 na canes. Buti na lang matataba. At ang kanyang sticker, ang kanyang ID ay sticker, ayan. Si Twist Horn. Ayan. So, bahala na po si ating kaibigan na mag-alaga sa kanya. Ito po ibibigay natin at ipapaampon po natin sa kanya. Ayan, marami pong salamat. Bye-bye everyone. Thank you for watching at maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, maraming maraming salamat. God bless us all and keep safe everyone. Bye-bye.